Ang sarap. Ayun guys, nagustuhan ng anak ko. <laughs>
So ayun na nga guys, as you can see, luluto ako ng hindi ko pa alam kung anong lulutuin.
So ayun na nga, gumamit ako ng celery, chicken ng Jollibee.
Nagaling lang naman sa magulong rep.
At bakit may buto-buto pa dyan? Ayun, gumamit din tayo ng buhay na bawang,
fried garlic, at tokwa. Naglagay nga rin pala ako ng konting mani. So medyo healthy living na tayo ngayon. May mga nararamdaman na tayo dahil natanda na tayo. So ayun, hiniwa ko lang yung tokwa sa nakikita nyo. Kinamay ko na at malinis naman ang aking kamay dyan. Diyan ko na rin siya niluto sa non-stick na yan. Syempre para di na tayo maglagay ng mantika at magkaka-smoky flavor pa yung tokwa. Ating healthy pa.
Yung bawang ko na guys, saglit.
Nagpitpit lang ako ng dalawang cloves ng bawang.
Dalawang bawang na lalagay.
Tapos hinimay-himay yung chicken. Tapos nyan, ang hindi pwedeng mawala ay ang celery. Himayin nyo lang din yan. Mekos-mekos, goods to go. Ayun, durugin lang natin siya. Yan, parang ganyan.
Finishing na siya guys. I think goods na to.
Lagay na natin yung hinimay natin. Tapos ang finishing ay fried garlic at konting salt.
Wow.
Muntik ko nang makalimutan ang mani.
Oh no!
Mekos mo lang ng konti. Oh, kain na!
Yes!
So tatawagin natin tong Minekos Food number
Yummy!
Minekos So hindi ko alam kung ano <laughs> lasa nito.
one.
So ito yung first meal ko, anak ng tinapa. So sa pagbabago ko, pinangako kasi sarili ko na talagang titigilan ko ng pagkain talaga. Yung mga bawal, ang hirap. So nasa edad thirty-five pa lang naman ako. Actually kaka-birthday ko lang, kaya parang siguro doon ako tinamaan. Inom ng alak hanggang umaga. Tapos nag-soft drinks ako nung ano, nung kailan. Tapos yung mga pinagbabawal, yung masasarap na pagkain, kinain mo, di ba? Talagang ano kaya, ayun na, G G na. Kaya talaga, last na yun. So sa thirty-five ko siguro naman natauhan na ako sa nangyari sa akin kagabi. So sobrang hirap na hirap ako, kala ko mamamatay na ako eh. So ito na, ang simula ng pagbabago. Kain tayo guys.
Oy, wag kayo, masarap yan. Recommended yan, must try. Try nyo din guys, lalo na sa mga may nararamdaman dyan. <laughs>
Oh My God.